Wala na lang unta pud kani apil na. Madawat unta nako na isa ra unta nganong ning sabay mangka.
Sinisisi ang sarili, ito ang madalas na maririnig mula sa mga taong malalapit kay Irish, labing tatlong taong gulang mula Bagong Bayan, Lupon, Davao Oriental. Malagim ang nangyari sa magkakapatid na si Irish at ang bunso nitong kapatid na si Prince, isang taong gulang. Nalunod kasi si Prince sa kanal na nasa malapit sa kanilang bahay at doon din nakita ang wala ng buhay na si Irish. Emosyonal si Mary Grace Dumdum, ina ng dalawang bata, nang maikwento sa brigada ang pangyayari.
Tungod sa iyang manghod na nahagbong na lumos. Murag dili niya kaya na iyang manghod namatay. Murag iyang ikuan, ma'am, na murag ni kaingon siya siyang kaugalingon gipasagdan niya iyang manghod, ma'am. Kinang nagkuan siya sa amoa. Nag-uol na wa siya kabalo, nagkawa siya kasabot siyang gibati guro.
Halos gumuho ang mundo ni Mary Grace, lalo na at responsable umano si Irish sa murang edad nito. Makikita sa mga bagay na naiwan niya, ang papaya na na-slice, dahon ng malunggay at ang gata na siya mismo ang nagkudkod. Hindi na niya ito naluto.
Wala na lang unta pud kani apil na. Madawat unta nako na isa ra unta nganong ning sabay mangka. Sakit kaayo among lugar sa kumbana, ma'am. Naduwa sila. Nawala. Sakit kaayo among lugar na ingana na gayon na kana iyang gibuhat na pagkutlo sa iyang kinabuhi.
Pinatunayan din ito ni Teacher Jean Gitonzo, advisor ni Irish.
So, responsable gyud siya nga bata, one hundred percent. Makamingaw. Kay isa sa mga bata nga kasaligan nako. Kining bata bitaw nga pagsulod sa room, okay class, maglimpyo. Dili na na nimo kailangan risk, dili na. Mupunit na na siya iyang silhig. Pabaon sa mga classmates niya, mga letters, naghimo sila card kay dili man daw sila tanan makaanhi.
Sa harap ng bangkay ng dalawang bata, humingi ng tawad ang nanay. Kinakailangan kasi nilang magtrabaho para sa kanilang kinabukasan.
Nak, pasayloa si mama na ka. Pasayloa si mama. Nahitabo nga nawala mi sa imong kiliran, kabalo man ka namo, nagiunsa ka namo pagpangga. Ni baba nimo, binangga jud ka ni baba nimo, nak. Kabalo jud ka, unsa jud ka kabinangga.
Gusto na ako na mauman unta kag pag-eskwela. Gusto niya magmaestra. Gusto niya siya magmaestra kay gusto niya na mupuli sa akong pangambisyon.
Dagdag pa ni Mary Grace, sobrang hirap ng buhay na kahit sila ay magsasaka at nasa gitna ng palayan ang kanilang bahay. Hirap silang bumili ng bigas kaya parating naiiwan ang magkakapatid para sila'y maghahanap buhay.
Kay naningkamot man mi siyang papa na makasulbad adlaw-adlaw sa ilang panginahanglan. Kay nag-eskwela man guni sila. Tabang ko sa iyang papa para na lang makasulbad sa among panginabuhi. Nay sobra, unang ipalit na ko sa ilang gusto.
Sa kabilang banda, nag-abot ng tulong ang mga tagapakinig ng Brigada Davao at Mati na umabot ng mahigit limampung libong piso. Inako din ng provincial government ang mga gastusin sa lamay.
Kwarta makita ang kinabuhi di naman. <laughs> Pero salamat gyapon sa inyong tabang. Salamat kayo.